Hello dear Christian, mahigit 2,000 years ago habang si Jesus ay nakapako at naghihirap sa krus, dumilim ang paligid at umiwas ang araw magpakita simula tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Ito ay pagkatapos inumin ni Jesus ang kupa ng kanyang amang nasa langit na punong-puno ng kanyang galit at poot sa kasalanan. Inubos ito ng ating Panginoong Hesus at wala siyang tinira kahit isang patak. Ngayon kahit ilang beses man natin itong marinig sa bawat sermon kada linggo o kaya ay araw-arawin man natin basahin ang kwento na nakapaloob sa sakripisyong ginawa ni Jesus sa krus, hindi pa rin natin maitatanggi na hindi natin ito buong maintindihan sapagkat ang anak ng Diyos lamang ang nakaranas ng ganitong pahirap at kasakit. Sapagkat siya lamang ang natatangi at may taglay na lakas at katatagan upang makayanan at matiis ang hagupit ng galit ng Diyos sa kasalanan. Pero kung ating iisipin, ang pisikal na paghihirap ni Jesus ay panlabas na larawan lamang ng sakit kung ikumpara sa totoong kalagayan ng paghihirap na dinanas ng kanyang kaluluwa. Sapagkat bahagi ng kanyang pagdurusa ay ang katotohanan na siya ay totoong pinabayaan ng kanyang amang nasa langit. Isipin mo ito kapatid, ang mundo ay nilikha ng Diyos dahil sa nais niyang ibahagi ang kanyang kasaganaan at pagmamahal sa kanyang mga nilikha. Mahal ng Diyos Ama ang kanyang anak at ganun din ang Diyos Anak sa kanyang Ama. Kaya habang nasa krus si Panginoong Hesus, ang nakikita nating mga tao ay ang kanyang mga pasa at mga sugat dulot ng pagpapahirap sa kanya, ngunit bigo tayo na maintindihan na mas durog ang kanyang puso dahil sa kanyang sinapit sapagkat sa unang pagkakataon hinayaan ng Diyos Ama ang kanyang pinakamamahal na anak. Sapagkat dahil sa dakilang pagmamahal ng Diyos sa mga makasalanan at sa kalooban din ng ating Panginoong Hesus at pagnanais na mailigtas sila sa parusang kamatayan. Upang mabayaran ang hustisyang hinihingi ng Diyos sa kasalanan, si Jesus ang humalili sa atin at tumayo bilang may sala at itinuring siya bilang makasalanan at nararapat sa parusang kamatayan. Kaya siya ang pinagbuntunan ng lahat ng galit at poot ng Diyos sa dakilang kasalanan na naipon simula pa man noong unang pagsaway ng tao hanggang sa hinaharap. At sa krus nga ng Kalbaryo hindi na ipinagpaliban ng Diyos Ama ang kanyang hinihinging hustisya. Binuhos niya ang kanyang buong galit sa kanyang pinakamamahal na anak upang hatawin at durughin ito hanggang sa mapawi at mawala na ang kanyang galit at poot. At sabi pa sa Isaiah 53:10, gayon may kinalugdan ng Panginoon na mabugbog siya. At sa huling sandali ni Jesus sumigaw siya sa langit ng, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Ito ay mula rin sa sulat ni Haring David sa Salmo 22 na binigkas ni Jesus na nagpapahayag ng sigaw ng paghihirap at paghihinagpis. Isa sa pinakamalinaw na pahayag na naglalarawan ng totoong kahulugan ng kamatayan ni Kristo sa krus ay mababasa sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, ang sabi, hindi nagkasala si Kristo, ngunit dahil sa atin, siya itinuring na makasalanan upang sa pamamagitan niya ay maging matuwid tayo sa harap ng Diyos.
Alang-alang sa atin, si Jesus ay itinuring na makasalanan ayon sa matuwid na batas at hukom ng Diyos. At siya ang siningil sa lahat ng pagkakasala ng tao. Gayunpaman lagi pa rin nating isipin ang pagkakaiba ng pagiging dalisay ni Jesus o ang kanyang pagiging kawalang sala sa kanyang tungkulin na tagapag-ako ng kasalanan natin. Upang panagutan sa harap ng kanyang amang nasa langit, siya ay ang banal at dalisay na nagdala ng ating mga kasalanan at inilahad sa harap ng Diyos upang maging ating kinatawan na tagapagtanggap ng parusang kamatayan. At kahit ito ang sinapit ni Kristo, siya ang pinagmulan at ang kabuoan ng walang hanggang pagmamahal at galak ng Diyos Ama. Kaya dear Christian, hindi pa ba ito sapat upang lumuhod tayo sa pagsamba sa Kanya dahil sa ipinakita niyang walang kapantay na pagmamahal? Na ang Diyos Ama ay ibinigay ang kanyang pinakamamahal na anak upang tubusin ang sanlibutan kahit pabuhay pa nito ang kapalit. Hello Christian, si Joe ito, ibahagi mo naman ang bidyong ito sa iba upang malaman rin nila ang mensahe ng kaligtasan ng ating Panginoong Hesus. Maraming salamat sa iyo.